Pag pick up ko po sa pin location, nakuha po namin yung booking po. Siguro around bago mag-12 po nung July 6 po. Pagka pick up po namin po, yun eh, policy po talaga na picturean po yung sasakyan and then yung ID po. ID ko po dahil pinick up ko nga po yan. Tapos nadala ko na po sa mismong drop off po. Pagpunta ko po sa drop off, tinawagan ko po yung contact doon kay Lalamove na binigay nilang number. Wala pong, hindi po makontak po. So,
Yung nag-book.
Opo.
opo, yung nag-book po. Tapos ang ginawa ko, chinat ko po doon sa mismong chat box po ni Lalamove, doon po sumagot po na pinapunta po kami po sa ibang lugar po. Yun po yung Uniwide po.
Bandang unahan lang.
Pagpunta po namin sa may Uniwide po, siguro mga 10 to 15 minutes po yung nakalipas sa paghintay po namin. And then sumagot din po ulit. Ang sabi, i-transfer na lang daw po sa ibang Lalamove po. Yun lang po yung pagkakamali lang din po namin na hindi namin agad na picturean kasi naka-on call po yung mismong nag-book sa amin po.
Okay. Pero yung instructions na yan ay galing lang din dun sa nag-book,
Opo.
Yes po.
dun sa nag-engage ng inyong serbisyo,
Yes po.
Yes po.
basically. So, siya yung nag-book, pinapapick up sa inyo yung helmet, sinunod ninyo, ibinigay naman sa inyo ng store.
Opo.
Okay?
Yes po.
Pinadeliver niya sa inyo sa isang location, sinunod ninyo.
Yes po.
Okay? Tapos may additional instruction siya, sinunod lang din ninyo.
Yes po.
Yes po.
So, sino ang nag-receive?
Ang nag-receive po is isang Lalamove rider din po.
Ah, Lalamove, hindi yung kausap ninyo.
Hindi po. Kasi sinabi niya po sa amin yung pangalan po ng driver po. Hindi, tumugma naman po, hindi yung plate number.
Tumugma naman.
Yung pinagkamali lang po namin, hindi ko po nalista yung plate number. Hindi ko po rin natandaan po yung plate number po.
Okay.
Pero yung pangalan po tsaka yung plate number, yun po yung sinabi niya sa amin. Tumugma naman po. Kaya doon po namin na i-transfer po yung ano po.
Again, no, per the instructions nung nag-book sa inyo.
Opo.
Yes po.
Okay. Saan nagka-problema ngayon?
Pagkadating po ng gabi, ano po, bali July 7 na po siya, 2 a.m. po, tumawag po bigla yung kapatid po ng niya po. Tumawag po sa amin na i-check po daw namin yung messenger kasi po nakapost po daw kami sa social media. Ayan na po yun.
Okay.
Then wala pong atubili po. Pumunta po agad kami, sinama po namin yung operator po namin. Pumunta po kami agad-agad sa Las Piñas Police Station po para po i-meet po yung mismong nag-post.
At may pabuya, 20,000 pesos para ma-recover yung mga helmets.
Yes.
Okay? So, nung nakita nyo po yan, kayo na po mismo pumunta sa police
Yes po.
Yes po, sa police station po.
station. Okay. Binigay ba sa inyo yung 20,000?
Hindi po.
Hindi po.
Wala naman.
Bagkus po sir, pagdating po namin doon, nauna po kasi kami. Pagbaba lang po nila ng sasakyan po nila, nakabidyo po agad sila.
Sino sila?
Yung dalawa po namin complainant, tapos
Kasi yung nakikita kong nag-post kasi dito, hindi naman individual to eh.
Page po yan.
Facebook page po ito.
Opo.
So sino po yung humarap sa inyo doon sa may police
Opo, page.
Yung mismong
station?
Si
may-ari po niyan.
Yung mismong mga...
Ma'am Nika po, yung nandyan po. Si Ma'am Nika Fernandez. Tapos yung si Hubert Reyes po. Then, yung daddy po niya.
Okay. Okay. So ma'am, nung nagkatagpo-tagpo na po kayo sa police station, ano mo pong nangyari doon?
Tapos, opo. Bali, yung operator po namin, sinabi po sa kanila na itigil po yung pag-video kasi po yung anak ko po kasama ko rin that time.
Okay.
Tapos po, pagpasok pa lang po nila, pati po yung sasakyan namin, yung L300 po, inopen din po. Eh, private property na po yun. Then pagpasok po, sinabihan din po sila na itigil po yung pagbibideo kasi naka-CCTV naman po kami that time sa barangay po.
Okay.
Ang pinipilit po kasi nila, i-detain po daw kami.
Okay.
Yes po. Kaya po may isa pong pulis na pumunta doon, tinransfer po kami sa Pamplona 3.
Doon daw po kasi yung nasakupan po ng vicinity nila po.
Colonel, nahanap po ba natin itong mga helmets na to?
Actually, yes, oh, meron tayo follow up tayo sa 13 Martires, ano? Sa 13 Martires, sinamahan natin ng ating pulisya dito sa Las Piñas. Kung saan eh may natagpuan o na recover tayo na 55 helmet. Yun, at na-report naman sa akin ito. Kasama naman yung tumatay yung complainant nung araw na yon, si Sir John Hubert Reyes.
Okay. So, sir, itong 55 na helmets na to, di ko kasi alam kung paano napunta doon.
Yes.
Okay. Na-identify po ba natin kung sino yung in possession nitong mga helmets na to?
Nakapangalan ito kay Emeterio M. Formentera. Oh.
Bakit daw po nasa kanya yung mga helmet na yon? Siya po ba nagmamay-ari nun?
Nabili niya rin ito no, sa Facebook Marketplace.
Okay. So apparently madaming mga transactions pala, Colonel, yung nangyari dito. Kasi yung kausap nila, yung nag-book sa kanila sa application is yung nagngangalang David.
David.
Yes po.
Siyempre, pina-pick up niya sa inyo. Binigay naman sa inyo ng store.
Yes po, kasi nagbigay po sila ng, nagsabi po siya ng kung ilan pieces po yung helmet eh.
Opo.
Okay.
Nakalagay din po doon sa ano po, sa instruction niya po doon sa chat.
Opo.
Tapos ngayon, nung na-deliver nyo na, mayroon pang isang nagsasabing sila yung tunay na may-ari.
Yes po.
Yes po. Sir.
Tapos ngayon, ang sabi ni Colonel Tapalia, nahanap nila yung 55 na mga helmets. Apparently, sinasabi rin nung in possession na siya yung may-ari, nabili din daw niya. So, ang daming transactions, medyo magulo to.
Ang gusto po namin sir, ayun po yung post na po yan sir. Tapos katulad po niyan sir, humarap na po kami sa kanila sir, lahat-lahat sir. Hindi pa rin kasi nila sir binubura po yung post.
Yes.
So, pumunta kayo dito para linisin po ang inyong pangalan.
Opo.
Yes po.
Okay? Na ito ba ay nailapit nyo na yung salaysay nyo na yan kina Colonel Tafalia?
Sa police station lang po nung That time po sir na pumunta kami nung Saturday sir, nung July 7 po.
Oh.
Bali, ano po yun, blatter lang po yung nangyari. Iyan po, sir.
So hindi pa kayo kinuhanan po talaga ng salaysay?
Hindi po. Bali po, nag-update po kami sa operator po namin.
Hindi po.
Then yung operator po namin, yung nag-update kay Sir Solas. Kung ano na pong ano, kasi po natatakot din kami, baka po damputin na lang kami ng biglaan.
Okay. Colonel Tafalia, i-refer po namin, no, ilalapit namin sila sa inyo para makuha nyo na yung kanilang testimonya, yung salaysay po nila at yung kanilang mga ebidensya.
Yes po.
Ito eh, para makatulong na rin sa inyo pong investigasyon.
Yes. Opo.
Yes, thank you, Attorney JB. Ano, ganito, unang-una, si ano naman, si Benji at si Christina, eh, wala pa namang complaint, walang complaint dito sa atin, ano. So, walang complaint at pangalawa, ang base sa kanila namang paliwanag, ang gusto lang nitong dalawa ay malinis yung kanilang pangalan at yung kanilang, ano yan, nakikita ko kung sa tingin lang may meron silang karapatan na na-violate. So karapatan din lang magreklamo against to sa nag-violate ng kanilang karapatan. Titingnan natin yung data privacy at saka yung cyber libel. Tingnan natin kung pwedeng pumasok doon.
Kasi po, ini-insist po talaga nung daddy po ni Sir Hubert na i-detain na po daw that time nung nandun po kami.
Okay.
Natatakot po kami.
Colonel, meron po bang warrant laban dito kina Sir Benji at Christine?
Wala po, Attorney JB. Unang-una sa lahat, hindi po tayo basta-basta nanguhuli ng isang tao. Wala naman po may tatayo ng warrantless arrest, eh, no? So kung meron naman reklamo sa kanila at matagal na nangyari, so dapat dumaan sa proseso. Or definitely, wala arrest na mangyayari dito kasi wala namang basis, ano? Wala namang ginawang krimen sa aming presensya at wala rin namang di man sila takas sa preso or wala na commit based sa aming personal knowledge. Kung na ikatakot yun at na hindi mangyayari yun.
Besides, Colonel, nabanggit nyo rin naman kanina na nahanap sa possession ng ibang tao itong mga helmets na to.
Helmet.
So, I think, for now, parang tumutugma nga yung kwento po ni na Benji at ni Christine Joy. Siguro, imbestigahan na lang din natin.
Po.
Colonel, kasi ang nakikita ko dito, Shari, parang panibagong modus to eh.
Opo.
Yes. O, Attorney JB, marami tayo dito yung tinatawag na middleman, ano, middleman na scam eh. Merong dalawang good buyer and seller. Bilang yung middleman, yun doon ang umpisa ang lahat ng ano. Kaya itong Attorney JB, taas ng cybercrime natin dahil sa mga ganitong same ano, incident.
Kaya nga.
Dahil sa mga middleman na yan, kakaroon ng problema.
Opo, at sana mahuli natin yung talagang may pakana ng lahat ng mga to kasi ang daming tao yung inagrabyado nito.
Yes, oh, titingnan natin yan at meron na tayong team na titingin diyan sa insidente na yan o sa crime na yan, cybercrime.
Sige, sige. O, sige po, maraming salamat po ha, Colonel Sandro J. Tafalia. Ngayon, Shari, ang isa pang concern kanina, I understand ni na Sir Benji at Ma'am Christine, syempre gusto nilang, total, nalilinis naman nila yung
Sige, thanks.
Opo.
kanilang pangalan, eh hanggat nandun pa yung post na yan, eh syempre, at may mga pabuya kasi, syempre natatakot din sila sa kanilang seguridad. We are trying to contact yung may-ari po nung nag-post, no, yung page na nag-post na ito, kaso hindi pa ata inaangat.
Yes. Opo. Hindi po sila sumasagot.
Nanawagan ako sa inyo yung nag-post na yan, yung Motolusi na yan, kay Micaela Fernandez and then kay Herbert Reyes po. Katulad po ng post na yan, hindi po kami makapagtrabaho ng maayos. Eh, kami nagtatrabaho lang naman po kami ng maayos po.
Yes.
Ginawa lang naman po namin po yung point namin bilang alam mo rider din po.
Trabaho namin.
Katulad po niya, nagkita-kita naman na po tayo nung Saturday. Eh di sana po dapat binura niya na rin po yung post noon nang hindi na po humaba po. At di na rin po nakita no kung sino-sino po.
Yes po.
At naglagay pa ho kayo nung ng 20K.
Grabe po yung trauma na binigay.
Eh siyempre kami po, nagkaroon din po kami ng trauma. Katulad ng ginawa po ninyo, kahit saan man po kayo pumunta, pwede, kahit ako ho, dahil nandun po yung identify ko, pwede yung may mangyari sa akin kahit ano po, hindi nyo naman po siguro kayang sagutin kung maaaring ganyan po.
Alamin na lang po namin, ma'am, kung taga saan po kayo para po ma-coordinate po namin po doon yung safety po ninyo.
Ah, sige po.
Opo.
Salamat po at magandang hapon po.
Maraming salamat
Magandang hapon po.
Samahan po namin kayo sa office po ni Colonel Tafalia.
po. Okay po.
Magandang hapon po.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Salamat po.